Mga kaisan, tayo po'y uh, mananaid ng uh, mangustin ay sayang din naman po. Maigi rin pong maibinta ng inay at itay. Yeah, eh. Maipambili ng uh, haot at saka tuyo. Ah. Maigi sa sabi nga ay ipapangutang pa. Yeah. Kasabihan ng matatanda sa atin, kita'y mananaid laang. Madalang na ang bunga mga kaisan, nagdumaan na ang sagsag ay. Ba, ilang linggo din namang sagsag ah. Oo. Ayan ang ating mga... Oh! Dali! Dali na! Mga anak na. Oh! Oh! Mga anak na po ito. Dali daw, ba't kayo nagulong, mga anak na ba? Ilan na ba ang anak ang ano mo? Oh, pagkalalaki ng tiyan mo ay. <clears throat> Ano po ay si Lord. Ang liit, Lord. Hmm. Ano po yan oh. Si Lord po yan, <laughs> ang liit. Naka-lowered na po yan. Wala ka nang papalitan dyan. Oh, dali. Ay, marami pa nga pala. Oh. Yeah. Sabi lang ay wala. Oh. Nanlalaglag pati. Hmm. Yeah, ay sayang. Arimunhan din. Oh. Ay, dami. Sayang na sayang lang. Sayang na sayang lang ang pag-ibig ko. Sayang mga kaisan na rin, oh. Ya. Nalaglag na. Parang mas maganda aadyohin ay. Wari kayo maganda adyuhin po ari ay. Yeah. Ay meron pa nga pailan-ilan. Oh. Yeah. Makalimang kilo ang inay ah. Oh, magkaano rin po. Limandaang piso din. Mm. Ibibinta po ito nito. Sandaan po ang kilo. Tawad naman ay kalahating kilo. <laughs> Maliliit. Oh. Yeah. Kaya po maraming nabili. Maraming nabili.
Hindi na rin po naman pwedeng ano, umakit ang inay at itay, eh di kami na laang. Kahapon po si Kambal nanguha, si Bumboy at si Bombay. Ay sabi ko ako muna at uh, namamagod din naman po. Abay, naalala nyo na minsan mga kainsan, lagapak ako ay. Kainaman din. Nanakit ang baraso ko. Hindi kinaya ng sanga. Oh. Lagpog. Hmm. Yun po. Ay mga kainsan oh. Ah. Yan. Mm. Ah. Toy! Woo! Kambal! Woo! Ah, nandyan na po. Nandyan na po si Utol. Nabusisan ko na ay. Si Utol po ay naman po ay nagpapacheck up sa asawa. Sinamahan. Waray ko. Hindi po sumaka ay. Sumaka eh. Maagap. Matamis kaya. Ate mo nang titikman, baka mapait na. Tamis.
Yari na po. Marami din mga kainsan na. Oh. Yeah. Mamaya natin na ano. May isang kilo na rin. Ay, higit ba? Hmm. Ano naman ang titirahin natin. Yang uh, taas po. Meron pa rin pa isa-isa. Mm. Kumpul-kumpul pa rin ay. Oh. Yan ang titirgasin natin. Nagbabalabalatong din po isang sakat eh. <laughs> Kaya naman din. Yeah. Maka isang kilo uli din eh. Yeah. Hmm. Hindi may dos kilos na ang inay. Isa. Yeah. <clears throat> Ito ilalako noon. Yeah, yun po yan ang tikha. Hmm. Pambili ng mga sabon-sabon. Ah. Nahan pa. Ay, ayun, marami-rami. Sa itaas. Mm. Yeah. Sasakat lang tayo. Yeah. Ayun. Mm. Kita mo na. Oh. Yeah. Yeah. Mm. Eh, eh. Mayangos yun ah. Ayun pa oh. Ah. Yeah. Baka may dalawang kilo na po lahat. Mm. Bigat po ito ay. Yari na po ari. Doon tayo sa kabila. Hinog na rin oh. Wala kang pinggan-pinggan. Baka tayo bigla namang madumog ay. Ng pinggan-pinggan. Ay, bali. Bali.
Hmm, hinog na rin nga. Oh. Tamo ka nga't nalaglag na. Hmm. Eh. Hmm. May uh, may pa isa-isa pa nga. Oh. Meron pa rin nga po. Uti-uti po ay. Sabi nga ay huwag kang maiinip. Pangunguha. Pag ikaw ay nainip, wala kang mapuputi. Walang mapipitas. Ano po? Hmm. Basta't yan ay pa isa-isa, eh, dadami po. Hmm. Ah. Sa umpisa lang yan. Eh. Ang tamo. Nakakarami din na. Yeah.
Are. Are po ang titiranin naman natin, are. Mataas-taas po rin punong are. Oh. Ah, magandang adyohan at tagilid. Hmm. Are. Baka tayo makakarami-rami din eh. Hmm. Ay, mataas laang. Sus Maria Joseph. Huwag malalaglag at are, oh. Go na are. Nadininayan mga kainsan. Tuloy na are. Adyo na. Go. Ayan. Nalaglag na nga. Hindi pa na-up lang ay nalalaglag na. Go. Ah. Ya. Are, oh. Mm. Oh, eh para nakahagdan. Mm. Yun. Ay. Nalaglag naman. Ya. Are. Mm. Marami-rami din eh. Oh. Yan. Aba.
Halika na't sumama ka na, Sumama ka na. Ng halaman. Tanim ng halaman. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Magsaka sa Handa ka na bang lumusong sa putikan? Lumusong sa Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan. Basta't kasama si Kainsan.
Meron talaga mga kainsang taong daya, ano. Kumbaga'y, basta na-experience ko lang mga kainsan. Nag-order sa akin ng mangustan, tsaka talong. Tapos ay ano, Di isang ano na, dalawang linggo lang hindi binabayaran. Sabi ko eh, kukuhanin ko nga po. Be, binalak ako ay. <laughs> Hindi po naman lahat pero binalak ako sa F B. Siyempre hindi naman akin yung mangosteen. Pinaghirapan din ng mga magulang ba? Kumbaga eh, okay lang naman magsabi na ano. Binalak agad sa F B I. Pambihira. Naikwento ko lang mga kainsan. Kwento lang. Na-experience lang natin. Pero hindi naman lahat po ganun. Marami pa rin po mababait. Tagabayan lang din po. Yari na mga kainsan. Bukas po uli. Yung sa ano naman, yung iba din yung sinabunso naman po ang ano, mangunguha bukas na hapon po. Kaya nakakapanguha po ngayon ay pagka tapos po namin nga magtrabaho ay di sa hapon po tayo po ay nag-asikaso ng talong kanina. Nagpitas po uli. Ang tawag ay bukas na maga, pitas po uli. Hindi naman po natapos. Nagsasampung bandil na mga kainsan. Yun nga pala ay dagsa pag ano, isang jeep bar, isang hukas. Yan mga kainsan. Marami din, baka po may tatlong kilo. Lahat. Mm. Ay, hindi may tatlong daang piso na yung mag-asawa. Hmm. Baka hindi lang po pala. Bukas aagapan ko kaya. Bukas na maga po. Papanguha uli natin si nanay at si tatay. Hindi na natin pwedeng paaplangin yung matatanda ay. Hindi naman ganun katanda pero yung ganyan daw ay malutong na ang buto. Ay pag nabalian ay Diyos ko po. Bah, marami din. Ating titimbangin mga kainsan. Marami din pala. Hmm. Hmm. Marami din. Yan, si nanay pala. Nanay, marami din pala. Baka may limang kilo. Yan mo kaya, ang dami din pala.
Ano pala talaga pala, alas singko na pala.
Hmm. Umalis yung dalawa. Ito nanay, ang mo. Hmm.
Ang pagkadami pala.
Eh, hindi pa. O, tapos yung ano uli. Ang dami pa. Tatatlong puno, apat. Yan. Bit-bit na po ni tatay. Ah, mga kaisan, tayo po'y uh, pauwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Dati arabi na puti na kanina, hindi pa. Marami pa rin ari. Hmm. Bukas na ari gabi na.
Marami nga. Salamat po.